Guys, mukha siyang ano oh. Alam mo na, ano iniisip mo. Pwede palang itanim tong sayote na hinati. Ayan oh, hinati ko siya, niluto ko yung kalahati. And then nagkaugat siya guys. Ayan oh. Pwede palang itanim to guys. Ayan oh. Para talaga siyang <laughs> So ayan guys, so pwede siyang itanim oh. So itatanim natin siya. And then andito na yung mga little garden ko. Ayan, mga binili ko rin to sa palengke. Itong mga talbos ng kamote, eh, nagsisimula ng humaba. Ayan. So itanim na natin tong sayote na nabili ko, hinati ko lang din sa gitna. And then tong mga talbos ng kamote na to ay nabili ko lang din 10 piso, balis piso isa yan guys. Ayan o. Tanim na natin to. Pwede pala siyang itanim. Dito natin itanim sa gilid ng bakod. Oh! Hi! O, yung anak ko. <laughs> Ayan, itanim natin tong sayote. <clears throat>
Sabi sa kanyang salita sa Psalm 121, "Patitingin ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan ba manggagaling ang aking saklolo? Saklolo ko ay manggagaling sa Diyos na gumawa ng langit at lupa. Siya ang tagapagpala, siya ang ating pag-asa, siya ang ating himig, siya ang ating kapalpakan."
So ayan guys, natanim na natin yung ating kamote. Ay, kamote, <laughs> sayote. <laughs> Oh, ito na, dito tayo sa isa. Meron din ako natanim dito eh. So ayan oh. Oh, medyo malaki na. Alaga na lang sa dilig. So ayun lang guys.